Hello Air Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay for September um, eighteen, twenty twenty-three. Para sa, para po sa mga nagsusubscribe, um, nagpa-follow sa aking channel, maraming maraming salamat po. And please, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para dumami pa tayo sa ating channel. So, tignan natin guys. For Gemini, Libra, and Aquarius. Messages for... Um, meron tayo ditong watch a movie. For some of you, um, this day, ano, um, magkakaroon kayo or magsa-celebrate kayo ng kung ano man yung isa-celebrate nyo, um, kasama ang inyong pamilya, kasama ang inyong minamahal ngayong araw na to. Ayan. Um, soaking a bath. For some of you naman, no, kailangan siguro to sa pagod. Kailangan mo munang, um, maligo, na lalo na yung may tubig, um, na may asin, ayan, para mawala yung mga negative energy sa ating katawan. Ayan, may celebration talagang mangyayari ngayong araw na to, ano. So, siguro may monthsary, anniversary kayong i-celebrate, may birthday, ayan, for, ayan, no, ma-, meditate, no. Confirmation lang yan, guys, ng ating soak in a bath. Siguro yung sa inyo is nasos-, nasusobrahan sa trabaho. Ayan, kailangan nyo mag-meditate, ha, ngayong araw na to. So, titignan pa natin, guys, sa ibang card. Tingnan natin. For air signs. So, we have here the wild. Wild cards, beauty, temptation, and have faith. So, mag-iingat yung iba sa inyo ha, dahil lumabas dito yung dalawang card na wild and temptation. Um, siguro may, um, nagagandahan sa inyo, nababaitan. Ayan guys ha, mag-iingat yung iba sa inyo. Um, umiwas kayo sa mga, alam mo yun, yung mga matatalimang mata, matatalimang dila. Ayan, baka may mga naiinggit sa inyo or literally, literally talaga may nagkakagusto sa inyo na medyo ano, ano, um, Hindi maganda yung ugali. Mag-iingat kayo dito guys. So, um, beauty. So, for some of you, ano, um, nagre-relax kayo, nagbe-beautify kayo, ano, um, more on self-love kayo ngayong araw na to and have faith. Um, magtiwala yung iba sa inyo kung may mga nararanasan or pinagdadaanan kayong negative sa buhay. Ayan. Um, magtiwala lang kayo, sinasabi ng ating cards na magtiwala lang kayo sa um, pananalig sa Panginoon. Okay. Tignan pa natin guys sa ating tarot card. For air signs. Oops. Oops. Tignan pa natin. Okay. So, ang daming card na lumabas. Okay. Um, ngayong araw, for some of you, ano, we have here the Nine of Swords na so, nakakatakot lang kasi may wild and temptation tayo dito, ano, but, and ayan, no, masyado kayong nag, um, may nabiktima ba sa inyo? May mabibiktima? So, talagang mag-iingat kayo guys dito, ha? Kasi, ah, ayan, tignan nyo guys. So, yung iba sa inyo is nagkakaroon na rin ng anxiety, um, masyado nang nag-hopeless kung ano man yung wino-worry nyo ngayong araw na to. Um, tibayan nyo lang guys, no? Sin- kaya sinasabi ng card dito na have faith, no? Basta mag-ingat lang kayo, huwag kayong sasakay kung saan-saan, no? Lalo na huwag kayo masyadong paggabi ngayong araw na to. Ayan guys, nakikita nyo ba? So, we have here also the Five of Swords. Ayan talaga, may anxiety na talaga dito yung ano, no, for some of you, no. Siguro may failure kayong, um, may failure kayong may nangyari, no, na hindi maganda or conflict. Um, ayan, because of selfishness, nagsa-self-sabotage na kayo. Ayan yung nararamdaman nyo ngayong araw na to. So, we have here the Queen of Swords. So, ang sinasabi naman ng Queen, Queen of Swords natin, no, maging ano ka, um, kung ano man yan, matuto kang bigyan ng solusyon, ano, um, be intelligent, be wise, be observant para hindi mo na pagdadaanan tong dalawang to, no, na nagkakaroon ka na ng pagsiself-pity. Ayan. And for some of you kasi, no, andito kasi yung ano natin eh, pagiging selfish, arrogance, and siguro may mga nakakasama talaga kayo ngayon na hindi maganda yung kalooban, ano, or karelasyon nyo to, katrabaho na masyado siyang arrogante.
Baka Monday na Monday pa lang is init na agad ng ulo yung mga nangyayari sa paligid, no? So, simulan natin yung araw ng ano, maganda. Yung bungad natin sa umaga. Ayan, wag negative agad yung iniisip natin, guys. Para hindi buong araw is ano, <laughs> negative yung mangyari sa atin, ano. So, tignan pa natin. We have here the Six of Cups. So, yung iba sa inyo may mga hindi makapagpatawad. Andyan pa rin yung ating um, hindi marunong magpasalamat. Siguro may mga tao dito na take lang ng take, ano? Pero, or yung iba tinitake na lang for granted. Pero hindi kayo marunong tuman- tumanaw sa mga um, utang na loob. Hindi pwede, pwedeng ito yung mga nakakasama, nakakasama mo rin sa trabaho, sa kapamilya mo, hindi rin ikaw to, no? Ano, air sign. So, ayan, may mga unfulfilled dreams din tayo. So, masyado talagang mabigat ngayong araw tong, ano, no, release. Andyan na yung ating <laughs> Three of Swords. Ayan yung ating Eight of Swords. Grabe naman, napakabigat naman ng inyong pinagdadaanan ngayon, air signs. So, kung mapapanood nyo tong aking video, ano, ano, um, huwag kayo mag-worry masyado, no? Kasi natatrap na kayo sa isang sitwasyon. Ayan, no, panay distraction. Pero sinasabi naman dito ng ating Three of Cups na makaka-recover ka dyan. Basta magtiwala ka lang sa Panginoon, no? So, andito naman yung ating have faith. Kung ano man yung bigat na, bigat na pinagdadaanan mo ngayong araw na to, kung ano man yan na nagkakaroon ka na ng anxiety sa failure sa trabaho ba to, failure sa love life, sa iyong sarili, magtiwala ka lang, no? Have faith sa Panginoon. Sa Kanya mo idulog lahat ng iyong problema, ang iyong struggles, ang iyong kalungkutan, kung ano yung mga pinapangarap mo na hanggang ngayon hindi mo pa rin matupad-tupad, hindi mo makamit, ano? Uh, magtiwala ka lang sa iyong sarili, huwag kang mag-self-pity, mag-self-sabotage. Yan, matuto ka rin magpatawad para ialis mo lahat ng negativity na nangyayari ngayong araw na to sa paligid mo, ano? Dahil may recovery pa rin naman dito na um, sinasabi ang baraha. Basta maging um, ayusin mo lang yung pag-iisip mo, yung mga decision making mo, um, have strength, no? Have courage to face all the consequences, all the struggles that you're experiencing now, um, air signs. So, yun lang, air signs, for today's video, no? And thank you for watching. Bye-bye. See you on my next video.